Uh, lumitaw na talagang iskandaloso nga po itong uh, naging patakaran nyo pagdating sa hatian ng dividendo. Yan yung sinasabi ko po dito noon ng committee ito. Mas inuuna nyo po yung kita kaysa sa serbisyo, kaysa sa kwalidad ng serbisyo na ibibigay nyo sa taong bayan.
Normal po yon sa isang uh, pagpapatakbo ng negosyo. Right of way po.
Sa dami-dami yung pera po, ma'am, doon po sa tinatawag niyong right of way, nagagawa niyo po ng paraan. Yan nga nasabi ko na dito noon, paulit-ulit tayo parang silang plaka. Uh, let's move on muna dito sa N G C P. N G C P, nung last time nag-usap tayo rito, uh, question po namin ng committee yung napakalaking dividendo na natatanggap nyo na scandalous na, if uh, I may call it, at nagsubmit kayo ng mga documents na ni-request namin. Okay, pinaunlakan niyo po kami at maraming salamat. Uh, base po dito sa documents na sinubmit nyo, uh, lumitaw na talagang iskandaloso nga po itong uh, naging patakaran nyo pagdating sa hatian ng dividendo. Example po sa twenty eleven, ano po, yung inyo pong ratio of investment capital expenditure was at twenty-four point four nine percent. Ito po, na, galing po sa inyo to. And then, yung ratio dividends to net income is one hundred one point nine percent. Ang average po lang dapat na dividendo versus po dun sa capital outlay, meaning yung net income, dapat ang maging dividendo lang sa net income, dapat nag-range from thirty to forty percent or even fifty percent. In this case, lumundag po kayo sa one hundred one point nine percent. So mas malaki po talaga ang dividendo kesa po sa ang capital outlay. So ito po yung isang reason kung bakit nadidelay po yung development. Kasi mas nakafocus po kayo doon sa kikitain ng inyong mga shareholders versus doon po sa serbisyo ninyo sa inyong mga consumers. And ganun din po noong twenty twelve, twenty point seven nine percent lamang po yung ratio of investment capital expenditure. Ibig sabihin, yung nagastos niyo po uh, doon sa tinatawag ng capital outlay. And yet, lumundag sa eighty-six point four percent ang pinaghati-hatian po ng inyong mga shareholders. Ito pa po, noong twenty thirteen, twenty-six point six four percent yung pong naging capital expenditures to revenues. And yet, yung dividendo ninyo, one hundred thirteen point three percent. Ganun po yan, all the way to twenty nineteen.
Pagdating po ng twenty twenty, medyo bumabawi na po kayo in fairness. Uh, noong twenty nineteen, medyo bumabawi na po kayo. Kasi po, eighty-four point six five percent ang uh, inyo pong uh, expenditures revenue and dividend nyo is seventy-four point nine. And then ganun din po sa twenty twenty, eighty-four point six four ang inyo pong naging expenditures to revenues and fifty-one point one percent lamang po ang inyong pinaghatiang dividendo. So bumabawi lang kayo nung pagdating ng twenty nineteen, twenty twenty and then ngayon. Pero noong twenty eleven down to twenty nineteen, up to twenty twenty, one to sawa po kayo. One to sawa po kayo sa paghahatian ng napakalaking dividendo sa inyong mga shareholders. Ayan po, galing po sa inyo to, itong document na ito.
Yes. Yes, Mister Chair, may I po?
Kaya nga po, let me continue. Yan yung sinasabi ko po dito noon ng committee ito. Mas inuuna niyo po yung kita kaysa sa serbisyo, kaysa sa kwalidad ng serbisyo na ibibigay niyo sa taong bayan. Ito po, dokumento to na galing sa inyo.
May I, Mister Chair, be recognized?
Yes, ma'am.
Um, first of all, Mister Chair, thank you. Um, and uh, just a couple of points po to explain. Yung pagpondo po ng mga projects namin, regulated po ng E R C yan. Sila po ang nag nagdidikta kung ano yung gagastos namin sa isang taon. Uh, actually, sa isang regulatory period. So yung CAPEX po na gagastusin namin, hindi po yan uh, kami ang nagde-determine, kaila, uh, inaprubahan po yan ng E R C. Pangalawa po, yung funding po sa CAPEX natin is um, ano po, pwede pong mix po ng debt to equity. So yung um, pinanggagalingan po ng funding namin, meron pong equity na galing sa amin at meron pong debt, no? Kasama po, um, normal po yon sa isang uh, pagpapatakbo ng negosyo. Pangatlo po, um, yung uh, pag-retain po ng earnings uh, sa base po sa kasalukuyang mga batas, kailangan po namin i-distribute yan. Pag hindi ho ipin, um, i-distribute yung earnings ng kumpanya, mapipinalize ho kami. Mm. So yan po yung naging dahilan. At kung makikita nyo naman po, uh, may, may mga taon na mas mataas po ang actual capital outlay kesa po doon sa budget na ibinigay ng E R C. Um, as previously explained po ng uh, E R C Chair, nasa, um, nasa kalagait, kalagitnaan po tayo ng pagpoproseso ng fourth and fifth regulatory period. So meron po kami nitong five-year period para um, punan po yung mga requirement natin for capital. So hindi po one is to one yung earnings dun sa capital outlay, um, separate po yan. Pinanggagalingan po ng pampondo sa mga proyekto, eh, um, debt and equity.
Okay, pampondo po sa mga proyekto, thirty-seven ng mga projects are delayed na. At yung sinasabi niyo po, Na hindi po kayo nagde-decide doon po sa gagastusin ninyo, yun po ay E R C. Pero kayo po yung nag-a-apply at nagpo-propose sa E R C para doon sa mga proyekto ninyong gagastusan. At yung mga proyekto na in-apply niyo at pinropose ninyo, eh hindi po natutupad at nadidelay pa rin po.
Tama po. Um, ukol po dun sa binanggit nyo na um, higit dalawang libong araw na naging, naging delay. Yan po ata yung Batangas Cavite interconnection, if I'm not mistaken po. At ang dahilan po niyan, ah, Batang, Bataan Cavite interconnection po. At ang, opo, yun nga po, yung sinasabi niyo delay.
Hindi, so ma'am, pakisagot lang po muna. Wag- Yung, yung pong sinasa, hindi, ngayon po, na sabi niyo po kasi, kayo po ah, ang E R C, tali ang kamay nyo, kasi ang E R C ang nagde-decide kung magkano po yung gagastusin nyo.
Yes po.
Right? On the other hand, what I'm saying here now is, yes, E R C will decide kung ano yung pwede niyong pagpupunduhan ng proyekto, anong gagastos nyo. Pero kayo po nag-a-apply sa E R C para sa mga proyekto, kayo po magpo-propose, mag-apply kayo doon sa uh, i- gagawin yung proyekto.
That's correct. Tama po yun.
Kaso, yung mga in-applyan nyo at propose nyo, in-approbahan ng E R C, eh, hindi nyo naman po tinutupad, nadidelay, umaabot pa hanggang thirty-seven na po itong mga delayed projects ninyo.
Yun nga po, um, nag-issue na naman po ang E R C ng show cause order at ipapaliwanag ho namin yung cause of delay. Tulad nga,
Eh sana po wag na kayo magantay ng show cause order. Dapat before the show.
um,
Kasi pag nag-issue ng show cause order ng E R C, ibig sabihin may problema na po kayo. Sana wag niyo na po hintayin kasi ang laki na po ang kinikita ng E R C. I mean, sorry, sorry, ang kinikita ng N G C P.
actually po, actually po, yung mga status ng projects ng N G C P ay regular po naming um, pinapaalam sa Department of Energy at ng E R C. So yung explanation po doon na on record na rin po.
So how, how do you explain na thirty-seven na mga projects ninyo ay matagal ng delayed?
Um, kagaya po nung um, ibang mga um, sinagot na.
Right of way, hulaan ko na, right of way.
Yes po, sa katotohanan, right away.
Sa, da- sa dami-dami yung pera po, ma'am, doon po sa tinatawag niyong right of way, nagagawa niyo po ng paraan. Yan nga nasabi ko na dito noon, paulit-ulit tayo parang sirang plaka. Eh, baka binabarat niyo po yung bang pag-offer ng ah, lupa na bibilhin nyo. Eh kahit na po ako, lalapitan niyo po ako, alam ko N G C P, eh siyempre, k- tataasan ko ng konti market value, eh bakit di niyo pantayan? O bakit niyo i- at least man lang malapit doon sa ino-offer na amount ng ah, may-ari ng lupa?
Ang
Eh total, marami naman po kayong kita. Di ba?
yung ating right of way po, ang ino-offer natin up, up to fair market value po. Tama po yun. Yun po ang ginagawa ng N G C P.
Okay, fair market value. Kunyari, medyo tumaas lang ng konti, ba't di mo na lang po pagbigyan? Total, laki naman kita niyo para matapos ng project.
On a case,
Kasi ang nangyari, ma'am, dumadami ng dumadami yung mga project delays at ang ginagamit niyo palaging palusot ay right of way. Nakakas, nakakabingi na po yung palusot na right of way na kung gusto niyo po talaga, kaya niyo pong gawa ng paraan. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Yun po yung kasabihan, di ho ba?
tama po.
So, so sa dinami-dami pong pera ninyo, you could have done something to resolve that problem of right of way.
Na para hindi niyo po pwedeng gamitin yan na dahilan palagi at nakakabingi na po na
On a On a case-to-case basis, ginagawa po natin yon. Pero dahil sa mainam na pagpapalakad ng isang negosyo katulad ng N G C P, ginagawa po namin yon.
mainam na pamamalakad, kung mainam pamamalakad, kung mainam na pamamalakad po, ma'am, eh, eh sana po hindi nagkakadili-dili mga projects.
Opo yon. Actually, sir, if I
Now, now let, let me add, madam, thirty percent ang binabayad po ng lahat ng korporasyon sa Republika ng Pilipinas at ang N G C P ay allowed na magbayad lamang ng three percent. At nakakaiskandalo po na doon pa sa three percent na nga lang katiting at ipinapasa pa pala sa consumer.
um, may I be recognized, Mister Chair?
Di ba? Yes, ma'am.
Opo. Um, yung franchise po namin is three percent on gross, unlike a regular income tax which is um, imposed on net income.
Okay.
Ibig sabihin po nun, yung lahat ho ng natatanggap namin, hindi ho namin ibinabawas yung mga expenses doon para patawan ng tax. Ah, bukod pa doon, yung pagpapasa po ng ah, opera- kasi a franchise tax may be considered as an operational expense. Ah, kagaya ho ng sinabi namin sa huling hearing, itong patakaran na ho na ito ay minana namin kasama po siya sa regulatory framework. Nung panahon po ng Transco, yung kanilang income tax ay pinapasa din po sa consumers nila via the rates.
Pero they're paying more than three percent.
Similarly, Um, s- income tax po sila, ibig sabihin net income.
Unlike you.
Kami po, mababa yung rate kasi gross receipts. Ibig sabihin ho, hindi kami makakapag ah, deduct ng mga expenses at ah, even the franchise taxes po for other utilities na ipapasa rin po sa rate. So hindi po to espesyal para sa N G C P, batay po ito sa kasalukuyang regulatory framework.
Kaya nga po, yun ang regulatory, regulatory framework because you were given special considerations whereas other companies are not. So what makes you so special?
Um, Hindi po siya special kasi Transco was also given the same um, ability to pass on the, the tax.
Parang kamang anak ng Yes, the ability to pass on, but mas mataas, uh, mas mataas po ang bayad nila kaysa sa binabayad po.
Mas mataas din po ang pinasa nila.
Uh, ganun din po pareho, yung may problema sa Transco. So may, mas, mas may problema po sa inyo. Di ba?
Maliit, mas maliit po yung aming um, yung na, ng yung, yung part because it's based on gross receipts.
Ma'am, ma'am, parang pinapalabas niyo, mahina ang kita niyo.
Tsaka ito po
Kasi kung mahina ang kita niyo, o parang masyado kayo maraming ginagastos, masyado mataas yung uh, tax ninyo dahil nababase po sa gross receipts, eh ang lalaki po ng dividendo niyo by the billions E R C.